Ayan, good morning, good day, good afternoon, good evening, no, sa inyo mga kabyaheros, kung anong oras man dyan sa inyo ngayon, no. Ayan, so uh, welcome back sa channel ni Byaherong Mangyan, no. Uh, medyo napatagal uh, bago tayo nakapag-upload ng video kasi uh, nag-deactivate yung uh, Facebook page ko, yung account ko. Hindi ko naman alam na pwede pala i-reactive yon. Eh, mula nung na-deactive yon, hindi ko hindi na ako nag-upload uh, ng video, no? So marami akong video na nasayang ng mga biyahe ko, hindi ko na in-upload doon. Tapos ngayon lang ulit, no? So for today's video, pag-uusapan natin kung paano sumakay sa eroplano. Lalo ikaw, kung halimbawa first timer ka or gusto mong sumakay ng eroplano, wala kang idea kung paano. So ganito lang kasimple, no? So unang-una dapat uh, may ticket ka na. May ticket ka na and then dapat meron kang uh, at least uh, valid I D kung uh, domestic or local, no? Kahit anong I D, basta valid. Kung meron kang government I D, mas okay yon, no? So kung international naman, syempre uh, mga papeles, no? Saka passport, no? Ayan, no? Yung mga kaukulang dokumento kapag ka international. Pero kapag ka domestic, one lang, uh, ticket lang saka I D, pwede na yon, no? So pagdating niyo sa airport, no, doon pa lang sa may main entrance pa lang, meron ng uh, scanner, no? Ito, tulad nito. Ayan. Ayan, no? Ayan. So, meron ng mga scanner dyan, no? Dyan sa scanner na yan, kung hindi ka pa nakakasakay ah, ng eroplano, kung first time mo, or uh, curious ka lang kung paano, no? So, unang-una pagpasok mo dyan, papakita mo yung itinerary, itinerary ticket, no? And then I D. Yan. Sa ano to ha, sa domestic to. Kasi nung sa international kami, uh, iba yung process eh, no? So domestic muna tayo, uh, separate video na lang natin yung international, no? So pagdating mo dyan, ipapakita mo yung itinerary ticket saka yung uh, I D. And then pag pila madalas yan eh, madalas pila yan, no? Pagdating mo sa mismong scanner, no? Bago ka ma- bago ka pa makarating, lahat ng laman ng bulsa mo, mga susi, uh, barya, pera, cellphone, wallet, panyo, ilagay mo sa bag mo yan, no? Huwag mo na ilagay sa ibang lalagyan kasi baka makalimutan mo pa. May, may nangyari na ganyan sa amin, eh, sa mga kasama ko, no? So, mas pinaka the best, ilagay mo na sa bag mo yan, no? Yung mga, mga personal na gamit mo na yan, ilagay mo na sa gamit sa bag mo. And then, uh, bawal sa Sa airport, ang mga deadly weapon tulad ng mga baril, kutsilyo, bala ng baril, alam naman natin yan, lagi nababalita yan, no? Gunting, kung ano-ano mga matatalas na bagay, no? So, kino-confiscate nila yan, no? Sa check-in, uh, bawal yung, ah, sa check-in sa hand carry, bawal yung lagpas one hundred milliliters na liquid, no? Bawal yung mga lighter, gano'n, no? Tulad yung kasama ko kanina, nahulihan ng lighter, no? And then, basta pagdating nyo kasi sa, uh, dito, dito, pag-picture dito, eh. Tingnan natin yung mga bawal. Ito, nasa likod ko eh, ayan, oh. So, nakalagay dyan, uh, bawal yung mga, ayan, oh, batteries, bala ng baril, uh, mga tangke, mga, tawag ko dito, pabango na lagpas one hundred milliliters, um, lighter, uh, tubig, yung tawag ko, tumbler ng tubig na may laman, bawal yan. Yung mga paputok, ang mga liquid na mga pang-laboratory, bawal. Mga gasolina, magnets, uh, ito may chainsaw pa na nakalagay, no? Ayun, bala ng baril. Ayan, so yung mga alam natin na mga deadliest uh, thing, no, wag na natin dalhin kasi uh, bawal talaga yon. So, pwede siguro yon kung yun ay ipapakargo, gano'n, yung mga, kasi ako minsan, sa check-in ko, ah, kasi ito, hand carry yung tawag dito, no? May hand carry, pwede mo tong bitbitin sa loob ng eroplano, dun, ilalagay mo dun sa taas ng upuan mo. So, meron din namang uh, check-in, no? Check-in baggage kung tawagin, no? Yung maleta mo na ikakarga naman yun dun sa may uh, ilalim ng eroplano, no? So, yun, pwede akong maglagay dun ng mga safety shoes, gunting, naglalagay ako dun. Uh, hindi ko pa nasubukan magdala ng kutsilyo eh, pero gunting madalas ako may dala kasi ginagamit ko sa vape ko yun, no? Saka mga susi, ganyan. Doon nakalagay yon sa check-in baggage ko, no? Pero dito sa hand carry ko, hindi ako naglalagay, no? Safety shoes ko, yung sapatos ko na mayroong uh, steel toe sa dulo, ayan, nandun yon sa ano ko, sa check-in baggage ko, no? And then halimbawa, uh, so yun na nga, no? Pagpapasok ka na sa scanner, no? May mga airport na pinapatanggal yung kwintas, pinapatanggal yung relo, pinapatanggal yung sinturon, ayan, tsaka pinapatanggal ng sapatos. May mga airport na ganun. So depende kasi yan sa management eh. So dito sa Gensan, uh, sa unang x-ray, hindi nila pinapatanggal. So pinapatanggal nila sa pangalawa na. So meron mga airport na sa unang x-ray pa lang pinapatanggal na yan, no? May parang nakadanas na ako ng ganun, no? So dito naman, sa unang x-ray, hindi naman pinatanggal yung kwintas, hindi pinatanggal yung relo ko, yung belt, yung sapatos ko, hindi pinatanggal. Pero for sure, mamaya doon sa pangalawang x-ray, ipapatanggal yung relo ko, ipapatanggal yung belt at ipapatanggal yung sapatos ko. Siguro ang hindi lang matatanggal itong kwintas ko. Yan lang hindi nila matatanggal. Kasi pag tumunog yung scanner, papataasin ako ng kamay, tapos hahanapin yung sa katawan ko. So pag wala namang nakita sa katawan ko, suspect na itong kwintas, kaya tumunog yung scanner. Ayan, no? So pagdating, halimbawa, nakapasok ka na sa, sa first scanner, no? So nandito ka na sa loob ng airport. Ang pangalawa mong gagawin, pumunta ka sa bag drop. Tignan mo kung ano yung... Hindi, hindi pwede sa kung anong bag drop lang, no? So tignan mo yung ticket mo, anong airlines ka. Merong Philippine Airlines, merong Cebu Pacific Airlines, uh, Swiss Air, uh, Air Asia, no? Dito sa atin, sa Pilipinas. So kapag ka international, syempre titignan mo din kung anong airline ka. Meron ng mga Singapore, Emirates, so marami yan, no? So mga international na airlines, no? So dito naman sa domestic or local nga, so dalawa lang ang pagpipilian mo dito. Or ta-, apat pala, apat, sorry. Swiss Air, Air Asia, uh, Cebu Pacific, and then Philippine Airlines, no? So pinaka the best, pag pupunta ka ng airport, dapat three hours before yung flight. Makikita mo naman sa ticket mo, kunwari ako, tulad ko, ang flight ko ay one fifty-five ng hapon. So dumating ako dito kanina is alas dose, no? So dan na-delay yung service namin. So alas dose, ilang oras yun? Dalawa pa. So okay lang yun. Pero kung sa mga malalaking airport tulad ng N A I A, hindi pwede yun. Two hours before. Tapos pagdating mo sa airport, mahaba yung pila. Maraming pasahero, maraming eroplano yung lilipad. Kukulangin ka. Dapat mga three hours before, nasa N A I A ka na. So dito sa Gensan, tingnan nyo, wala ganong tao. Ayan, oh. Walang ganong katao-tao. Ayan, no? So dito sa Gensan, okay lang yon yung, ah, two hours before kasi mabilis lang naman. Tulad nung dumating ako dito kanina ng twelve fifteen, nakapag-check-in agad ako. Pero sa N A I A, hindi ka makaka-check-in agad, no? So paano mag-check-in, no? Ito na, dito na tayo. Paano mag-check-in? So pag sa check-in, meron na nito. Ayan, papakita ko sa inyo. Sa pag-check-in, ito na yung sinasabi ko. Merong, ah, Philippine Airlines. Ayan. So pipila kayo dyan kung Philippine Airlines yung, yung eroplano nyo. Meron namang Air Asia. Ayan. At Cebu Pacific. So ang kagandahan kay Cebu Pacific, saka kay Philippine Airlines yata, merong ganyan, no? Ayan. So pwede kang mag, pwede kang pumindot yan kung marunong ka na. Kung hindi ka pa naman marunong, pwede kang magpa-assist. Ayan, tulad yan, si ma'am. Yan, ina-assist nila yung mga first timer. Yan. So paano ba yan? Paano ba gawin yan? So tap to begin.
Pag tap to begin, ayan. Yung itinerary ti-, ticket ninyo, so ilagay nyo lang check-in. Tapos scan yung tine-, itinerary. Kung hindi kayo marunong mag-scan, tulad nito, hindi gumagana yung scanner, enter nyo lang yung booking reference. Ayan, makikita nyo yan doon sa ticket ninyo kung ano man yan, pindot-pindutin nyo dyan. Tapos pag napindot ninyo, continue lang. Tapos pag kuninto ninyo, ninyo, lalabas yung pangalan niyo doon. Pindutin nyo lang yung pangalan ninyo. Kung may kasama kayo, lalabas din yung pangalan ninyo doon kasi isa lang kayo ng booking reference. No? Kapag lumabas yung pangalan ninyo, meron doon na scan boarding pass tulad nito. Ito, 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 ito. Oh, may lalabas doon, scan boarding pass, scan ng, ng tawag dito? Scan ng tag ng yung nilalagay sa bag mo para hindi maligaw yung, yung maleta mo, no? Pagbaba mo, tapos sa conveyor, makikita mo agad yung maleta mo. Ayan, may mga ano yun, may mga ganto, ganto, ayan, no? Ayan, may mga tag na ganyan, no? So, doon din ini-scan yun. After mong makuha yung boarding pass na to, pag, nas-, pag lumabas na doon sa machine na yon, tapos yung, yung bag tag, yung bag tag, pwede mo nang ilagay sa bag mo yon. Tapos, yung, saan na ba yun? Ito, ito, ito. Ayan, so meron din yan si Cebu Pacific. So pipila kayo dyan kung maraming tao, no? Dito mag-i-start yung pila. Ayan, pipila ka dyan. Pag pila mo dyan, pupunta ka dun sa counter, no? Pagpunta mo dun sa may counter, ayan, dun mo ibibigay yung na-print mo na boarding pass at na-print mo na, ah, uh, bag tag, no? So i-scan nila yan doon. Dyan, dyan, dyan nila i-scan. Pag nakuha mo na, pag, sina-, pag binigay na sa'yo yung boarding pass mo ulit, kasi i-record nila yan eh. Pag binigay na sa'yo yung boarding pass mo ulit at binalik na sa'yo yung, yung ano mo, yung I D mo, pwede ka nang pumasok. Pero bago mangyari yon, titimbangin pa nila kung, kung ilang kilo yung check-in baggage mo. Kasi baka mamaya sa check-in baggage mo ay sa ticket mo twenty kilos lang, tapos ang dala mo pala forty kilos. So babayaran mo yon sa kanila, no? Ayan, babayaran mo sa kanila yon. Dapat kung ilan yung nakalagay sa ticket mo, yun lang din yung, ah, check-in baggage na nadala mo, no? So papasok ka. After mo doon, so ito na, hawak mo na to, no? Hawak mo na to, yung boarding pass. Dito nakalagay kung anong seat ka, ayan. Kung anong oras ang flight mo, pangalan mo, anong seat ka, anong date ngayon, ayan, kung saan ka magagaling, kung saan ka mag-arrive. Tapos yung code ng, ah, flight, meron kasi niya na P R four five four, four five five, tapos kung saan papunta. Pag P R, Philippine Airlines yon. Pero kapag, ah, itong Cebu Pacific, ang nakalagay lang dito five J, no? five J nine nine one, five J nine nine five, ganyan. Ako five J nine nine four ako. Tapos seat ko letter B. So after nun, pwede ka nang pumunta doon sa waiting area or tinatawag nila na Departure area. Ayan, departure area. No, so pwede ka nang pumunta doon. Pero bago ka makapasok doon, nandun na yung pangalawang scanner, no? So dito sa Gensan, kabisado ko na dito eh. Magtatanggal tayo ng belt dyan, no? Tatanggal ng belt, tapos magtatanggal ng relo, tapos yung cellphone, yung ito, ilalagay nyo muna sa bag ninyo, no? Yung sombrero, yan, ilalagay sa bag, i-x-ray yan, dadaan sa x-ray. Yung sapatos ko, meron silang lagayan na parang uh, plastic, parang Tupperware, ganon, na kudrado. So doon mo ilalagay yung sombrero mo, doon mo ilalagay yung relo mo, yung belt, yung sapatos mo, doon mo ilalagay bago ka pumasok. Tapos pagpasok mo sa scanner, dapat nakataas ka ng kamay. Ayan. Pinakita nyo yung boarding pass ninyo. Kunwari, uh, nakapila na yung maraming tao, papasok na kayo niyan ng eroplano. Ipapakita ninyo yung itong boarding pass ninyo kasama yung I D nyo doon sa may departure area, no? Bago kayo lumabas dito sa airport. Tapos paglabas nyo sa airport, so ihatid kayo sa eroplano. Uh, may mga airport tulad sa Maynila na sa Cebu, ganun din, hindi kayo pwedeng maglakad sa airport. No, sa labas ng airport, hindi kayo pwedeng maglakad dun sa may eroplano. Dapat merong maghahatid sa inyo na airport bus, no? Yun. Yun yung, yun yung proper, no? Ganon. Tapos, uh, nagchat yung kasama ko kung kumain na daw ako. Siyempre, hindi pa. Ayan, no? So, ulitin ko. Pag, na, pag tinawag na yung ano, tinawag na yung flight number ninyo, no? Halimbawa, bound kayo na Manila, tulad ko. Uh, so, pipila ka doon. Maraming tao yan kasi maraming pasahero yung eroplano. So, pagpila mo doon, ah, uh, halimbawa, ikaw na yung nasa una- unahan. Nakaabang naman doon yung mga yung mga crew ng airline mo eh. Kung halimbawa, Cebu Pacific or Philippine Airlines, nakaabang naman sila doon. Hihingiin sa'yo ito. Yan. So, ipapakita mo lang para ma-scan itong uh, Q R code. I-scan nila yan, tapos titignan nila kung tugma yung pangalan mo sa I D mo saka dun sa uh, boarding pass mo. Pag okay ka na, no, dito sa General Santos, lalabas ka. Maglalakad ka papunta dun sa eroplano nyo. Pagdating dun sa eroplano, bago ka umakyat sa loob ng eroplano, meron ulit uh, mga crew na hihingiin ulit ito. I-scan ulit. Yun. Pag in-scan yan, dun yung sa baba, yung parang mga airport crew, no? I-scan nila to. Ay, hindi naman i-scan, parang titignan lang nila to, no? Kung tama yung name mo sa boarding pass mo, saka sa I D mo. Tapos, aakyat ka ng eroplano. Pagdating mo ng eroplano, bago ka pumasok o bago ka pumunta sa upuan mo, titignan pa rin ito ng mga crew ng airline na sasakyan mo. Ayan. No, saka ka uh, makakarating doon sa upuan mo. Then sa upuan, merong A B C D, no? E F G hanggang ganyan. Depende sa eroplano. Pag malaki, uh, nine-seater, so A B C, tatlong magkatabi, D E F, tatlong magkatabi, then G H I, magkatabi. Meron akong na-encounter niya na parang twelve-seater yata na eroplano, malaki. Yun yung may mga monitor sa likuran o sa harapan mo pala. Pag nakaupo ka, yung likuran ng upuan na nasa harapan mo, may monitor, no? Pwede ka magpatugtog, pwede ka manood ng mga movies o mga cartoons. So, may mga ganong eroplano. So, tansya ko ito, uh, medyo parang six-seater yata itong eroplanong nakuha namin or baka nine-seater din ito, no? So, hindi ko lang alam. Pero sa ibang airport ng mga kabiyahero, paglabas mo dito sa airport, pag nag-depart na kayo, hindi kayo pwedeng maglakad sa baba ng airport pas papunta sa eroplano. Meron kasi iba, yung parang may container na nilalakaran, no? Tapos yung container na yon galing sa mismong airport, nakatulay yon papunta sa eroplano, no? So meron naman kasi, uh, minsan pag malayo yung eroplano, tulad minsan sa N A I A, uh, ang eroplano nakapark doon sa sa kabilang sa kabila pa, kabilang dulo ng terminal. Tapos kami nandito kami sa Terminal three. Sa gate number, marami kasing gate number yan eh. Maraming gate number yan. So yun pa pala, isa pa yun. Pag nasa departure area na kayo, hindi basta-basta maghihintay lang kayo sa departure area. Tignan ninyo sa sa ano ninyo, sa boarding pass ninyo kung anong gate number kayo. Tulad nito. Ayan, tulad nito, boarding gate number one. So dapat doon ka nag-aantay sa boarding gate number one, no? Hindi pwede kang pumun- hindi ka pwedeng pumunta sa iba't ibang boarding gate. So, ayan na nga, no, mga kabiyaheros.
To
Ayan, nag-a-announce na, no?
Security Please be reminded you are only allowed to bring maximum of two pieces in cabin.
Ayan. Okay. So, binanggit na yung flight number namin, no? Ah,
Thank you for cooperation.
flight five J nine nine four guests, may I have your attention, please? Ayan, no? So, pupunta tayo ngayon sa pre-departure area, no? So, ito yung sinasabi ko, ito yung pangalawang scanner, no? So, dito yung pupunta na kayo ng, ang mag-aantay na kayo sa mga boarding gate ninyo, no? So, papaunahin ko yung kasama ko. So, tignan ninyo kung paano pumasok. So, ito yung sinasabi ko, ito na yun. Ayan, so dito sa Gensan, pagtapos na kayo mag-check-in doon, ayan, check-in kayo dyan kung uh, Philippine Airlines kayo, AirAsia or Cebu Pac, ayan, no? So, pupunta na kayo dito. Ayan, so ipapakita nyo lang dyan yung inyong boarding pass at I D. Or boarding pass lang. Ayan, present your boarding pass, nakalagay naman. Ayan. Where's mine? So, ito. Good afternoon po. Thank you. Ayan, so makikita ninyo yung kasama ko, paunahin natin. Ayan, nilagay niya yung bag niya. Ayan, ito yung pangalawang scanner. So, ayan, yun yung sinasabi kong parang plastic. Lalagay niyo yung sapatos. Ayan, yung cellphone, yung relo. Ayan, so ito pinabalik ko, pinatanggal ng sapatos. Ayan, oh. Yan, yan yung sinasabi ko. Okay, so ako naman.
So, ayan mga kabiyaheros, no, ah, nakapasok na tayo sa pangalawang scanner. So, nandito tayo sa loob ng pre-departure area. So, dito, pagdating ninyo dito, ah, dito yung, ah, dito naghihintay yung mga pasahero kung kailan sila tatawagin or kung kailan tata- i-announce yung, ah, flight nila, no. So, tulad ako, ito na, ah, boarding na kami. Ayan, oh, ito. Ayan, so marami ng tao, ayan, nakapila kung nakikita ninyo. Yan. So, pag pumila kayo dito, i-prepare nyo lang yung boarding pass nyo sa I D. Kaya hihingiin doon sa dulo, tapos i-scan nila yan. Tapos pag na-scan nila, so, ayan, flight namin. So, pag, ayan, so pipila kami dito. Pag na-scan nila, so pwede na tayong, ah, lumabas dyan, papunta na sa ating, ah, eroplano, no? So, boarding pass lang at, ah, I D, no? Ang ipapakita natin dito.
Wala pa ako sa balikat ko eh.
Ha?
Wala pa ako sa balikat.
Ang liit nung katabi namin, no? Yan. <laughs> Hindi man lang daw umabot sa balikat yung kasama ko, no? So, ayan. So, may mga eroplano, ay may mga airport pala, sorry. May mga airport na hindi inaalaw na maglakad. Sabi ko nga kanina, hindi inaalaw maglakad yung mga pasahero papunta sa eroplano. Madalas hinahatid sila ng mga airport bus, no? Pero dito sa GenSan, pwede, no? Pwede sila dito. Ah, pwede tayo dito na maglakad papunta sa eroplano. So, pag na-scan yung boarding pass natin mamaya, so maglalakad ako, no? So, bibidyohan ko din hanggang sa makarating tayo sa eroplano. Ayan, so si ma'am nakiraan kasi may baby siya.
I D.
Okay, thank you. So, ayan mga kabiyaheros, no? Ah, nascan. Ayun yung sinasabi ko sa inyo, I D, saka boarding pass lang. Iscan na. Then dito, ayan, no, sabi ko sa inyo, allow maglakad sa airport yung tao papunta sa eroplano, no?
Si Lady Gaga.
Saan Lady Gaga?
Burning in my soul.
Hindi siya yan.
Lady Gaga yun.
Hindi siya yan. Ayan, no?
Ano si Lady Gaga ya?
So, ayan yung, ah, aircraft natin, ano? Ang five J nine nine four bound to Manila. Ayan. So,
Baka to, Negros Oriental siguro.
ah, malakas ng hangin. So, pagdating natin dyan, idol, ah, wait lang. Anong seat ba ako? thirty-four. So, sa likod ako dadaan. Ayan. So, meron kasing hagdan dito sa harapan, yung mga seat number yan na mabababa. twenty-one, ah, twenty pababa. So, kung mga twenty pataas, so dito na ako sa likuran. Ayan, no?
Sa ibang airport, bawal talaga to na maglakad yung mga pasahero sa uh, mismong uh, airport, no? Papunta sa eroplano. Nakasakay talaga sa ano, sa airport bus, no? Ayan, pero dito sa GenSan, actually maganda nga yung ganito eh, no? Na-experience ng tao na talagang lumapit sa eroplano, no? At makapagpa-picture, ganyan, no? Kasi sa Manila, yun yung daanan na ganyan, yung ganito, ayan. Ayan, nakadugsong na yan sa airport, bali nakagilid yung eroplano sa airport. So medyo malakas na yung boses ko mga kabiyahero, no? Kasi malakas yung makina ng eroplano. Ayan, rinig na rinig, maingay, no? So ayan yung sinasabi ko, bago kayo umakyat, titignan pa ng mga airport personnel yung uh, boarding pass nyo. Then pag bago kayo pumasok dun sa loob, titignan pa din ng uh, airline crew yung uh, boarding pass nyo at I D nyo, no? Kung uh, tugma yung pangalan nyo. Ayan, so ganun sila mag-check, no? Ayan. So ayan mga kabiyahero, so nandito na kami sa loob ng eroplano. Ayan, so ayan, yan, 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 yan. So dito ko na puputulin yung video natin. Nakasakay na tayo. Antay na lang tayo ng announce na ready for take off. Ayan. So huwag niyo kalimutan mag-follow sa ating Facebook page. Ayan, Byaherong Mangyan, at ang ating YouTube channel, R T Motovlog. Agay! <laughs> Shout out! <laughs>